Pag-usapan natin yung ah, makabagong teknolohiya and how ah, adapted na ang Pilipino.
Well, marami pong negative effects ang technology. Same din po yan sa mga um, different na ano no, mga bagay na bawal po ang sobra.
Kalimitan ngayon nakatutok na lang sa social media, eh.
Mm. Oo. Yung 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 ah, responsible na paggamit sa social media, di ba?
Alam naman natin na Yes, oo.
Yan ang nakikita natin na kulang. Pag in excess, ah, masama na.
Yes.
Right? Apart from that naman, kapag ginagamit naman yung teknolohiya para sa masasamang mga aktibidades, oo, na- maraming nasasaktan ng mga kapwa natin.
Tama. Oo, ang dami niyan. Mm.
Kasi ang technology is neither good nor bad, di ba? Depends on kung sino yung gumagamit.
Gumagamit.
And at the end of the day, sinasabi ko, despite the technology that we have, however advanced, magdedepende pa rin yan sa users. Because the weakest link of a system is the one using it.
Mm.
Uh,
Embrace the truth na talagang papunta na tayo sa makabagong, ah, teknolo teknolohiya.
Yes. The only thing constant is change.
Oo.
Yes.
So, kailangan natin embrace yun.
Mm.